Good morning po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga. Halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga taga-subaybay dyan na nag-aantay. Ito na po, ilaban mo na ngayon. Ang 3-digit lucky numbers po ngayong umaga ay Malaysia, 912, Dubai, 630, Hong Kong, 656, Singapore, 184, China, 993, Texas, 038, Israel, 254, Las Vegas, 839, Alaska, 617, Saudi, 886, Japan, 439, Italy, 640, Germany, 132, Korea, 478, Greece, 411, Canada, 950, Mexico, 259, Australia, 313, New Zealand, 608, India, 536, Philippines, 347, Thailand, 995, Taiwan, 626. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers po. Ngayon pong umaga, halika na. Laban na, I'm sure bukas na yung mga outlet ng mga tatayaan natin. At make sure po na nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Lagi ko pong sinasabi yan para mabaliktad man po ang mga numero. Panalo pa rin po tayo. Advance Merry Christmas po. Ber months na, mananalo na tayo.